Master Bogoy.
Dila-dila sa taba.
Ayan, Mister Kevin. Kuya, Master Dani, let's go! Good morning mga loads! Welcome sa ating mga master dito sa Boracay. Master Bogoy. And then si Master Kevin, ang pagbabalik.
Sa mga tropa dyan.
Yan. Apat kami ngayon magdadive. So dito lang muna kami. Tapos doon. Dalawang spot yung pupuntahan namin ngayon mga kaspero. Ayan, mga pana, mga legendary pana.
Balik kami dito kasi matagal kami hindi nakakita ng king.
<laughs>
Ano bang mukha ng king back ngayon?
one sixty, Rob Allen. one fifty. Ayos. Let's go mga kaspero. Ayan, loaded tayo. Kape daw, kape. Ayan, shout out sa ating mga maritime police. Ayan. Ito yung service nila, oh. Alright. Yes. Dito na tayo sa spot mga kaspero, habang wala pang mga water activities. Magdadive muna tayo kahit mga isang oras lang bago lilipat tayo doon sa another spot. Ito yung pinapanaan ko ng G T tsaka mga King Mac mga kaspero dito. Kaya let's go. Alright. Let's go na. Grabe, grabe, no? <laughs> Oh, kita nyo yan? <laughs> Baby lang yung mga rubber namin.
Wala, wala na wala, wala na nahuli yun eh. Rubber lang ang malaki.
Unang baba natin mga kaspero sa umagang ito at ito yung bumungad sa atin. Isang napakaraming double line mackerel. Ang problema lang, medyo hinihingal pa tayo kaya hindi tayo makasagad gawa ng unang dive pa lang natin. Pero yung mga double line mackerel nandyan sa unahan ko, hindi natin papanain yan. Dahil yung hunting natin ngayon, pelagic. Kaya maaga tayo dito sa spot dahil napakaraming mga bait fish.
At nakarecover na yung katawan natin sa hingal. Ito, bumaba na tayo. At kung napapansin nyo, medyo malabo yung tubig. At napakaraming mga dalagang bukid sa unahan. Kaya tingin-tingin tayo dahil bigla-bigla sumusulpot yung mga pelagic. At eto, nag-ambush tayo. Ang problema lang, walang lumapit. Naghintay tayo ng ilang segundo. Talagang wala. Walang lumalapit na mga pelagic. Kaya yung ginawa ko, umahon na lang tayo mga kaspero para mag-proceed sa unahan. Baka nandun yung mga pelagic. At hindi nga tumagal, nakapana si Master Danny dahil nakita niya yung kawan ng mga sardines. Pag once na maraming sardines mga kaspero, maraming pelagic, trevally, king mackerel. At ito, si Master Kevin, nakadali rin ng malaking king mackerel. Kaya pinuntahan ko para i-second shot. Pero nung tiningnan ko, tagos hanggang shooting line yung king mac na ito. At yung ginawa ko, tinusok ko na lang ito sa bandang uh, hasang kung saan mabilis siyang mamatay mga kaspero. At ayun, malaki yan, around nine kilos to eight kilos. At pangalawang king mac na ito dahil si Master Danny nakapana ng unang king mac around three kilos. At ito, yung pangalawang isda. At hindi na rin kami nagtagal dito sa spot na ito. Around one and a half hour lang kami dito sa spot gawa ng marami na namang mga bangka at saka mga speedboat, yung mga water activities, andito na naman.
Ando yung sardines kay Bugoy. Kay Bugoy yung sardines. Yung mga sardines na kay Bugoy.
Kaya lumipat na kami doon sa may airport.
At pagkadating sa spot, eto, bumungad kaagad sa atin isang grupo ng Brassy Trevally mga kaspero. Kung napapansin nyo, yung mga video ko dati na pinapanaan ko ng malaking G T, yan, sa bato na yan. Dahil yan yung pinaka-balwarte ng mga Giant Trevally. Pero ngayon, walang Giant Trevally. Andito yung mga Brassy Trevally. Bali, ito na yung unang isda natin sa araw na ito. Maagang maaga kami nag-dive, wala akong napana. Halos mag-alas otso y media na bago ako nakabinamano mga kaspero. Ganyan kahirap ang mamana. Talagang maghintay ka kung ano oras ka makakahuli. Pero goods naman dahil around three kilos naman itong Brassy Trevally. Medyo malaki naman ito. Buti nga, nahuli pa natin. At pagka-secure natin ng Brassy Trevally, itong bato na naman itong pinuntahan ko mga kaspero. Dito rin ako nakakapana ng marble grouper. At meron akong nakita. Yun nga lang, pumasok sa bato. Itong bato na ito mga kaspero, lagi ako nakakapana ng marble grouper dahil medyo malalim itong spot na ito. Nasa twenty-four meters. At may agos pa this time kaya medyo nahirapan ako. Pero hindi ko na pinilit mga kaspero. Dahil sa susunod na araw, babalikan ko yan para silipin na natin. Dalhan natin ng flashlight para mas madali nating makita.
Habang nagpapahinga ako sa taas mga kaspero, napansin ko yung mga bait meron sa baba, yung mga sardines. Kaya dali-dali agad akong sumisid para tingnan kung ano yung naghahunting sa kanila mga kaspero. Ayan, dumadaan na yung mga sardines sa harapan natin mga kaspero. Medyo hindi nga lang makita. Gawa ng medyo maliliit ito at saka mabibilis. Pero hindi tumagal, nakapwesto na tayo sa ilalim. Hindi naman ako naka-ambush niyan mga kaspero. Talagang free fall lang. Then titing, tingin sa paligid kung ano yung lalapit. At ayan, ang bibilis ng mga sardines o tamban kung tawagin dito sa amin. At eto na, nakapwesto na ako mga kaspero. Sure ball na merong lalapit talaga. Gawa ng mabibilis sila. Kaya kung napapansin nyo, mayroon akong tinuro. Ayan mga kaspero, tinuro ko. Papalapit talaga sa atin. Kaya hindi na akong dalawang isip na tirahin ito. At eto, sapul na sapul mga kaspero. Hanggang shooting line. Akala ko daplis. Kaya ayun, ang ganda naman ng pagkatama natin dito sa King Mackerel.
Woo. Sige. Alright mga kaspero, nakatangigi rin tayo. Woo.
At this time, nakapana na naman si Bro Kevin ng isang Big Eye Trevally. At eto oh, sinecond shot ko. Sapol mga kaspero. Ayos, ang laki rin ng barakuda na ito. Nasa limahang kilo na. Kaya sinecure na natin para mahuli ito. At ito na yung last na huli natin dahil kakain muna kami mga kaspero.
Laki pa naman ah eh. <laughs> Daanan ka.
Akala ko nga, lapitan mo.
Patay ka. Tama ron.
<laughs>
Eh? Ako pa, daanan ko.
Naka-unload na ako eh. Nireload ko lang yung, yung kon. Hanggang restop lang.
Ay, tutupot na ako eh. Kita ko eh. Daptes ko eh. <laughs>
Ang dami no?
Tama.
Ang dami.
Dalawa sila. Tapos doon sa bandang unahan, ah, grabe yun.
Grabe no? Dalawang beses.
Grabe yung tunog.
Dalawang beses na? Doon dinabita lang.
Oo. Ah, ay mana man ito kita oh.
Ay! Pwede na kumain.
Kumain, pwede mag-ihaw. Kamulan man kayo ni Nani pupunta dito sa bangka. Akala ko nga, pupunta siya doon eh. Tingnan ko, wala na ko.
Okay mga kaspero. Time check natin, eleven twenty-nine, eleven thirty na. So wala pa tayong almusal kaya mag-ihaw muna tayo sa tabi. Doon. At ito yung mga nahuli natin. Ayan oh. Tatlong King Mac. Isa kay Master Danny. Ito binamano niya. Kay Master Kevin oh, laki. Ayan oh. Tapos ito yung sa atin, tsaka isang brasi. Tapos naka-last pa si Bro Kevin ng Big Eye.
Yan. Ayos na yung mga huli. Mga pelagic. Siyempre meron tayong mga pang-ihaw-ihaw dyan. Ayan o. May pangkilaw pa. Ah, may paru-paro G pala. Bayang. Masarap ihawin. Ayan. Ayos. Let's go, bro.
Wala pa rin, bro. Ay, tinira na ni Kevin yung barkuda mo.
Oh.
Wala ba? Tali na. Ayaw na niya.
Ihaw muna tayo sa tabi.
Iyaw muna tayo.
Binigyan natin ng isda si uh, solid subscriber natin yan dito sa Nabas.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you.
Ayan. Namingwit sila. Kaso, ayan yung huli oh. Ayos na rin. Mag-ihaw muna kami dito sa tabi. Okay. Napakaganda ng place dito. Sige, sige. Ah. Dito kami mag-ihaw. Oh,
Uy na.
Yung kilawin. Oh.
Yo.
Mm.
Ito, bro.
Ito na. Ayos na yan. Buko yan eh, buko. Mm-hmm. Yung inihaw natin. Oh.
Paggabi, bro. Sarap yan. Oh, walang bangin.
<coughs>
Walang buhangin yan. Yun ang ano namin ginagawa namin. Asin.
Mm.
Asin, uh, bawang at klaro.
<coughs>
Kaya. Sabihin mo asin, pero hindi
Oh, kain na na mga fire. Alright. Meron tayong sausawan. Kilawin, inihaw. At meron pa tayong ano, laman loob. Alright. Pindunggo. Ayan. Oh, with Master Bogoy.
Dila-dila pa sa dila-dila sa taba.
Ayan. Mister Kevin. Kuya, Master Daniel, let's go.
Ah.
Yan, shout out kay Bro Ruel. Ihaw-ihaw lang kami. Bro Apo. Bro Kev, shout out.
Also, shout out din kay Bro Bemrecha na gumawa ng pana natin. And kay Bro Ryan Cueto sa Team Stone Shot ng Ilihan. Kay La Bro Ashley, shout out po sa inyo. Kay Bro John Ray, Bro Ronald, Bro Kim, Bro Jojo, uh, dive safe po kayo lagi dyan. Kita kits soon.
Go. Siyempre, tikman natin yung giant. Ay, kulang pa yata ah.
Kulang pa. Dugo pa.
Shout out muna tayo mga kaspero. Shout out kay Roger Martinez ng uh, Lingayen, Pangasinan.
Yan, sweet lip. Yan, yung sweet lips bro. Sigurado yan.
Kay Johnny Haiktin. Ayan, shout out kay Ronnie Alpas ng Antipolo. Nicodemus uh, Lusad. Ayan, shout out kay Myla Bello. Kay Danilo Rodel. Lester Rodel. Deborah Rodel. Ayan, shout out po. Daniela Rodel ng Santa Cruz, Marinduque. Shout out po sa mga taga Marinduque. Kay Bro Dreams Adventure. Saka sa pamilya niya, shout out sa inyo dyan. Kay Aquilino Castillo ng Saudi Arabia, shout out po.
Ito yung blue lapu-lapu, masarap.
Kay Anton Fernandez, Dave Segado ng Cagayan de Oro City, shout out. Kay Toto Rams Official, ayan. Sa Purok twenty-five, ang Ka Arnel Tolentino family, shout out. And Fernan uh, Carbonell family, ayan, shout out po sa inyo dyan. Ingat po kayo lagi. And then kay Marisa Kahipe ng uh, Tamwani Isabela, ayan, shout out po. Kay Pedrito Silario ng Muntinlupa City, Bayanan, ayan, shout out po. Kay Christopher Simon, Edgar Hesona ng Tanjay City, Negros Oriental. Kay Arnel Cuyos ng Kawit Cavite, shout out. Kay Paul uh, Caballero ng Santa Mesa, Manila, shout out po. Kay Quarter Master Alones ng Alimo, Alimodian, Iloilo, shout out. Kay Lion Nidoy Rosario ng La Union, shout out po. Kay Super Pilo T V and sa Maming Family, ayan, shout out po. Kay Tumbaga Hunter T V ng Quezon Province, shout out. Kay Role Bejok ng Spear Fishing T V, yan, shout out po. Kay Bro Kevin Bautista, shout out po. Kay M J S Vlog, and then kay Spartan, kay Ede Moradas at Alan Pertes ng Sorsogon, yan sa kumpare niya, shout out po. Kay Jonel Sanchez, and then kay Rini Alisen ng Pasay City. Ayan, sa muling pagsisid natin dahil nakapagpahinga na tayo at kumain. Eto, nag-drop tayo at merong trigger fish or pakol mga kaspero. Subalit mailap, umalis, kaya hindi na lang natin pinilit at hinayaan na lang natin.
Ito na naman mga kaspero, meron tayong nakita na good size na king mackerel around five kilos. Problema lang, medyo malayo tsaka malabo yung tubig. Pag malabo kasi yung tubig, kunting galaw mo lang, aalis agad yung king mac. Medyo mailap sila pag malabo yung tubig mga kaspero. Kaya umahon na lang kami para umuwi dahil mag-alas singko na rin ng hapon at medyo tumumal na yung isda. Pero si Master Kevin nakahuli pa ng isang king mac. Dagdag doon sa unang mga king mac natin. Bali, yung dive natin, oh, simula alas sais ng umaga hanggang alas singko ng hapon.
Mag-alas singko na ng hapon mga kaspero. Uwi na. Ayos na yung mga huli. Bali, apat na king mac. Isang barakuda, tsaka blasi. Ay, bukas ulit. Ayos na.
Size. Bro ah. Tinamaan dito tuwagas oh. Pa paalis na sa.
Ay, tagos yung pala eh.
Siguro sa labo na.
Di pa naubos yung inihaw namin. May pang-uwi pa.
Tama na na naman ako. Wala akong huli. Tingnan mga lods. Hindi. Oh. Yan.
Nakarating na tayo dito sa tabi mga kaspero. Kung napapansin nyo, maraming tao. Yan yung mga bumibili ng isda natin. Hindi pa tayo nakabenta sa pwesto pero dito pala sa baybay, marami nang bumibili. Kaya shout out sa inyong lahat. Maraming salamat po mga kaspero sa walang sawang pagsuporta. See you on my next adventure.